Pinaglagaan niya, may tanglad yan, oh. Aba, ito mga idol yung ano, oh. Yung kinakain natin na merong kulay, yung kulay orange o dilaw sa gitna. Marami kasing tawag dito eh. Yabot-yabutan, ganun. Kasi mga idol, oh, kaya pagka nakakita kayo ng ganito, may ulam na kayo.
Mga idol, magandang araw sa inyong lahat. To. Ngayon nga pala meron tayong ilalagang, meron tayong talbos ng kamote dito, ilang piraso. Tapos ito yung talbos ng, alam niyo ba yung parang pupulo, yung susundalaga, yung kulay orange na kinakain natin. Meron tayong malunggay, tapos samahan natin siya ng tanglad. Tapos yung sabaw niya mga idol, meron tayong sabaw mamaya, lalagyan natin ng asin bitchin.
A few moments later.
Yan po, naluto na yung ating gulay. Meron tayong malunggay, talbos ng kamote. Tapos ito nga po yung parang prutas na maliliit na kinakain natin. Kain po tayo. Meron po tayo ditong hindi nawala sa akin yung tuyo na ginisa. Ginisa sa kamatis mga idol, tapos meron tayong itlog dito. Binaon na natin. Maanghang siya kasi sinamahan ko siya ng ano, ginayat na sili kanina. Yan po yung ating malunggay mga idol. Ang sarap. Tapos ito yung pinaglagaan niya, may tanglad yan, no? Init. Mainit mga idol. Baon tayong tirang inihaw na bangos. Yan. Mga mahihilig po sa gulay, kain po tayo. Yan. Simple lang po ulam ni Lolo Jon, pero mag-imas mga idol.
Palamigin ko konti. <clears throat> Mainit eh. Aba, ito mga idol yung ano oh. Yung kinakain natin na merong kulay, yung kulay orange o dilaw sa gitna. Yan. Marami kasing tawag dito eh. Yabot-yabutan, ganun. Susundalaga. Ito yung mga idol, oh, kaya pagka nakakita kayo ng ganito, may ulam na kayo. Huwag niyong bubunutin. Paramihin nyo. Kasi ang sarap na ulam. Yan, oh. <clears throat> Pag medyo malambot naman, pwede siyang kainin pati yung medyo ano. Sarap eh. Sabi ko nga mga idol, madiskarte ka lang, hindi ka magugutom. Marami pa kasi sa paligid mga idol yung kinakain na mga pagkain na hindi pa natin alam. Aaralin mo lang eh. Magsasaliksik ka lang. <clears throat> Mga katutubo, mga idol, marami silang alam na ulam na ganito. Bundok kasi maraming mga ganyang pagkain.
Ang sarap ng sabaw niya mga idol. Yung tanglad, lasang-lasa. Isang nagdala dito, yung tuyo na ginisa sa kamatis. Kasi parang siya na yung pinakasawsawan mo eh. Siya na yung magpapaalat. Papalasa mga idol. Lahat masarap. Tanim kong talbos. Papakinabangan ng mga idol. <clears throat> Kay Muning. Meron kang tinanim, meron kang aanihin. Share out nga pala mga idol sa mga nagsishare ng video natin. Maraming salamat po. Share niyo pa po para mas marami makapanood. Ito naman po eh, kung meron sa inyo itong mga ganitong gulay, malaking tulong sa inyo to. Ang mga saktuhan lang po ang budget. Malaking tulong to mga idol. Yan.
Good morning. Dapat matuto siyang kakain ng gulay. <clears throat> Sarap ng sabaw niya, mga idol. Thank you, Lord, sa isang masarap na pagkain. Paano, mga idol? Bye-bye.